Oh, Nong Torko, wala na iya bunga ang mangga niya iya. Di naman tong tigulang na to iya kay baw. Pila lang ka adlaw na hindi ko sana. Nong Torko! Abaw nang ginkaon mo? Ay, nagbakal si Michael bugas.
Ay, way pa.
May bugas na si Michael, ah.
May na siya.
Hindi na ginhatod, eh?
Way pa gindala di.
Ay, ang sud-an niya?
Way, ano na guro? Nagramon no sud-an man.
Nagbakal to sa isda kag.
Amo to ko ni sinan ko. Baway man gali masini. Ay, may bisita ko gina.
To may ano ka kuno, ginhatod niya gani. May bisita ka kuno.
Gani.
Kay lantawa kung diin ang bugas mo.
Way gani di bugas, oh.
Hindi, kuya. Kaon lang da.
Kay may bisita ko gina. Bible study kami.
Ay, oo, Bible study kaya nong. Nang ma-Bible study ko si Nong Torko, bala mo si Nong Torko. Tatlo na daan ina ang ano niya. May ano ga, inay? Ano, tatlo gyud si Jehovah, Adventist? Na. Kag JMC daw. Si Nong Torko, apaw-apaw na ina sa iya gani.
Wala man ko ya masakit.
Oo, yung tama iya, Nong. Tama iya, may baro.
Lord.
Na, amo na si Nong Torko, basta kay Lord na. Buot na daan si Nong Torko.
Kita mo, ginabuligan pa ko niya sa paghilamon, no?
Na, gapanghilamon niya si Nong Torko. Lakas ng ulan bala, Nong? Na, malakas gid ang ulan niya. Muna iya, kanina nagbakal si Michael bugas. Kag nagbakal pa gid si Michael sud-an, Nong, no?
Sunod bulan, makakautang to sang kuwan, ah. Saka, ano ni, nang, ano ni, alugbati, ah.
Na, makaano na daw ng alugbati. Ambalon ko si Michael, Nong, Nong, diin ang bugas na gindala.
Way pa di kaabot.
At si Michael, na paluon ko gina iya si Michael kay di pa ginhatod ang bugas ni tatay niya, matig-ang na. Ay, ay, pauli di, pauli. Na, mapauli na.